Ah, di mo mahatag.
Sige, ganda-handa akong na birthday. Sige, kita na japon sige gluto. Oh, na bisita daghan kayo. Naunsa naman taon mo ay?
Bahala gamay, at least makakaon tanan.
Ay, dili bahala gamay gud. Sige, ganda-handa kabalo wala tay kwarta.
Dito mo kuya kay maulaw ta sa bisita.
Sige, bisita. Kasi bisita niya. Kanipos natoy. Sige, pang-invite ana yang kauban. Daghan kayo. Oh, gamay kayo kay gilong ako. Para nato.
Ako yung kaluha oh. Yato ko diri kina akong kaluha.
Naala po ning isa oh.
Oh, kaluha na ko.
Oh, daghan ko.
Pare.
Daghan na kay tane. Naala po ning upaw nga isa oh, mga dalo kay tuba. Oh, gatiyaw ng naong oh.
Ako ito ba diha?
Ah, naong nimo murag tuba.
Pare, kumusta? Pre, pre, oh,
Naong nimo murag tuba.
Plastar mo motor.
Sige, rag tuba, tuba.
Oh, plastar ya. Ay, usapa diya kay maulaw ta sa
Ah, ulaw ko ng upaw.
Pare, uli sa ko pare. Ay, usapa ba? Ay, ay, diri.
Oh, sige, padayon sa iyong pag-uli.
Ay, plastar ya.
Ikaw na.
Plastar mo motor ya.
Sige na, sige na.
Sige, landuan ya. Ah, dito lang ko. Sige na, kina.
Mads, saluto na, Mads. Naana po ka, otro po ka. Duo, luto. Duo ra po ka diri kaon.
Birthday ba siguro?
Na, birthday gamay kayo. Gamay kay handa, ulang ro ni nako.
Ay, usapa.
Kayo ka dako kay kukaon.
Oh no. Usa maka.
Oh, sa baa po rin mga asawa ko.
Ano ko ay?
Pare, magkaon na lang ko. Kay.
Padayon nga gluto niya. Kapoy ko ninyo ay.
Kaon ko. Handa ko takot para. Ikaw sige, ikaw yaw-yaw. Hilom na ko diha.
Dalahon na lang ako ni Mads.
Mga ta.
Mads, dalahon na lang ako ni. Oh, dala, dala na sa inyo ay. Ikaw na rin. Ikaw na nagluto dito. Ay,
No, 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 no.
Pre! Mayo ko to, pre! Ah, Pring Jo!
Ay, kana.
Naana po na imong kumpare oh.
Ay, sapa.
Padala-dalag cake para kakaon. Balong ato man sa kabuok ra ni.
Sapa.
Kulang na magari nato ni. Sikaw. Ikaw yung upawa ka. Sige rin kag pang-invite lagi ba? Tawa.
Ay, madam! Madam! Regalo na kong cake, madam, oh.
Sa unsa man ni cake?
Birthday man si imong anak, god. Yaw-yaw mo ko to imong anak kay anak siya nga kuan daw mo. Adto ta ko dire na ako regalong cake niya. Wa pa di maluto di ay.
Pa jud.
Ha?
Bigyan mo yaw-yaw. Nagkaon bagi kung kuan saging ko niya. Ay, ay, nay yaw-yaw. Kay bila siya kiko.
Ano madag na cake di ay? Saan mo na? Kapuli na na imong kumpare na. Ikaw
Sige, magyaw-yaw na sila. Galon ko ning pilit. Pao.
No, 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 no.
Itong kuan gidala na dito noon. Saan mo na karon pagluto na to? Biko.
Ikaw agad ba sige kag yaw-yaw.
Ala wala eh. Uli na. Uli lang ko.
Uli na mo to tanan ay.